Magandang hapon mga kaibigan, Alexander Lexter Jules. After how many hours, ngayon lang po ulit tayo nagkaroon ng time para mag-upload. Yes mga kaibigan, can we please work harder to reach 1 million views for Autodeadma before the launch of Tsada Mahigugma music video? Yan po ang panawagan ni Maymay Dreamers pagkatapos ma-reach itong 900,000 views na kung saan meron pa tayong 100,000 views na abutin bago daw po muna ilabas itong music video ng Autodeadma. Ay, Diyos ko, makayanan kaya yan kasi may nakita ko na may ilalabas na ang Star Pop Philippines with Tsada Mahigugma. Pero bago pa yan, sabi dito, Maymay Dreamers, meron daw pong sabi niya sa kanyang post, radio tour when, Wish Buzz when, ASAP for its Showtime launch when, music video launch when, and Dance Craze when. Ayan ang mga katanungan niya. Those are the contents the song that was launched a month ago without follow-up promotion needs. Kasi nga po walang follow-up promotion kasi nga dahilan sa ASAP in Milan, the preparation was big and because the audience was so big, guys, hindi nila inaasahan. Siguro na ganun kalaki ang audience na mag-aantay sa kanila sa Milan. Pero yes, they prepared a lot para sa ASAP in Milan and yes, ayun, napasaya naman nila ang 30,000 katao. So yeah, sabi kasi ni Star Pop Philippines on September 21, bukas na yan, ay ilalabas na ang may video na ilalabas ang Star Pop Philippines, interview with Maymay Entrata. And this is maybe along with the release of music video, pero wala pa pong kasiguraduhan yan. Ang sabi kasi ni Star Pop Philippines, ano ba ang sabi ni Star Pop Philippines? Umabot ako sa puntong hindi pa ako naniniwalang magmahal pa ako ulit. Maymay Entrata answers our questions about her latest song, Tsada Mahigugma. Watch it tomorrow at 6 p.m. Spread the word and join the premiere here sa YouTube ng Star Music. Pero yes, mga kaibigan, since ABS-CBN is not a network anymore and they are now a content creator, officially po yan na inirelease kahit na sinabi ng Senate ng Philippines, Philippine Senate, na aminado sila na maraming nawala sa kanila sa Philippine government right after magsara ang ABS-CBN network kasi nga daw po ang laki ng tulong nito sa mga provincial network nito ng ABS-CBN. But then magpaganon pa man, we do not know if they're gonna bring back the ABS-CBN network since ito naman at umaarangkada naman ang ABS-CBN by just giving content sa public, just like a Star Magic Ball 2023 na mangyayari sa katapusan ng buwan ng Setyembre. Yan ay napakalaking event na kung saan magsama-sama ang mga malalaking artista. And of course, dahil sa mga artista ang lalahok dyan, syempre marami ang manunood sa big event na yan ng Star Magic Ball. And so it's the same with Tsada Mahigugma na ilalabas. It's still a content of ABS-CBN, and it's not now a network content, but it's a content of a private creator na ngayon na ABS-CBN. Kaso nga lang, ayun, may pangalang Star Music, Star Pop, may Showtime, kung ano-ano na lang, pero they are all under ABS-CBN company. Pero nga lang, hindi na sila network at content creator na sila. Kung kaya, eto, Kuya Iwan. Yeah, kung kaya eto at sabi pa ni Star Pop Philippines, nag-spread siya ng vibes. Sabi niya, spread word and join the premiere here. Kasi alam naman nila na marami mag-aantay ng isa sa isang Maymay Entrata, lalo na ito ay sa interview. So they are giving this ahead of time. Though I think it should be 1 week before they will have this promotional video. But then, I don't know what happened. Na binigyan lang nila ng isang araw at ibibigay na nila kaagad itong interview with Maymay Entrata kasi magsasagot daw si Maymay ng mga katanungan about her latest song, Tsada Mahigugma. Isa sa tanong na nasagot ni Maymay dito, isa pa sample lang ito ng Star Pop Philippines ay ito. Ano nga ba ang kasagutan ni Maymay sa tanong na anong linya sa Tsada Mahigugma ang pinakapaborito ni Maymay? Alamin po natin. Ayan na, narito Maymay Entrata.
Ay yung may tao din na para sa'yo, kapit lang dahil darating din yun. Yun yung favorite kong line ng Tsada Mahigugma kasi umabot din po ako sa puntong ayoko na, parang hindi na ako naniniwalang magmamahal pa ako ulit or maniniwala ako sa pagmamahal kasi nga di ba pag nasaktan tayo, feeling mo pasan yung mundo, feeling mo hindi mo na deserve magmahal, feeling mo pare-pareho lang sila. Parang ganun, yung mga charot-charot ba? <laughs> Ay, hindi siya charot.
Ayan, official po, bukas po yan, alas 6 ng gabi. Mapapanood nyo po itong interview with Marydale Maymay Entrata with the song Tsada Mahigugma. So sabi ni Shinami, kailan ba ilalabas ang music video? Siguro malapit-lapit na yan mga kaibigan. Kasi syempre, sunod-sunod na siguro yan bago pa lilipad si Maymay papuntang Australia, New Zealand region. Kasi nga itong October 8 ay nakaschedule po ang One Mix Global Music Festival dyan sa Australia, kung saan kasama ni Maymay dito sina Bini ba? Tama ba ako? Bini, KZ Tandingan, Ben and Ben, and marami pang international singers from Asia. So yes mga kaibigan, bago pa siguro mangyari yan, ay mailalabas na yung na-record na nilang music video or kung dance craze man yon na inaantay na ng mga followers ni Maymay Entrata. Ayan, promotion na hindi na i-involve ang personal life po sana. Kasi nga po syempre, you cannot take that away from Marydale because as always, Marydale is so napaka-open naman nitong batang to sa kanyang private life sa public. So, kung kaya, ayun, ang promotional niya ng Tsada Mahigugma is, ayun, naibase niya rin sa kanyang sarili. Pero alamin natin kung gaano ka in-depth ang mga sagot ni Maymay sa Tsada Mahigugma at kung paano niya ito inire-relate ang sarili niya sa kanyang bagong kantang Tsada Mahigugma. Congratulations, Maymay! Your Autodeadma featuring Wozok is now having 900,000 views, and sana daw po ay up, up, up pa. Na sana bago pa mag September 21, and then that is very, very hard to do kasi nga po ilang oras na lang ay September 21 na po. So hindi ko alam kung paano makaya yan ng mga taga-subaybay ni Maymay ang panoorin ang 100,000 views na yan. Kung noon ay talagang ang bilis lang ng views ni Maymay, ngayon hindi natin maikakaila na it really goes slow. Siguro dahil lang sa marami na rin talagang mga singers na lumalabas at maraming naglaylo after Maymay officially released the statement of having Aaron into her life. And then when Edward was found like parang ayun, Very concentrate sa kanyang favorite church and so and so. Ganun ang nangyari. So yes, mga kaibigan, let's just hope and pray na kung gaano kalaki ang mawala ay badoble pa sana ang babalik na magmamahal kay Marydale Maymay Entrata. Maybe that will come so soon pag talagang mailabas na rin ang movie ni Maymay or teleserye or whatever series yon, kasi ang alam natin series 1 yun. So we do not know what will happen next. So I hope lalabas na rin yun to bring back Maymay supporters kasi nga po medyo marami ang alam naman natin yan. Talagang marami ang medyo naglaylo at lumipat ng ibang artista and love team. So yes, umabot ako sa puntong hindi na ako naniniwala, sabi ni Luce. Kasi umabot na sa 1 month, wala pa rin nangyari. Yun ang sabi niya. Umabot ako sa puntong hindi na ako naniniwalang magkakaroon pa ng promotion ng Tsada Mahigugma. Kasi umabot na ng isang buwan. Umabot na ng isang buwan, wala pa rin nangyari. Star Pop Philippines, ano na. Ayun. Pero sabi pa rin ni Maymay Dreamers, I support wholeheartedly and effectively, so I also have the right to demand to things that I think what Maymay deserves. Mas mahirap naman yung mag-criticize ka, pero hindi ka naman tumutulong, di ba? Ayun. Ito ang kasagutan niya kay Dreamers Maymay Official, baka di ka true fan. Kasi nga po, hindi maiwasan na talagang pag nasa social media, magkakasagutan at may mga di pagkakaintindihan among the fans. Hindi lang naman nangyayari yan kay Maymay Entrata, kundi nangyayari din yan sa mga fandom ng DonBelle, ng fandom ng KDLex, na kung saan na dahil sa maraming ship nga na nangyayari, siniship sa kung kani-kanino ang mga artista, ay talagang may mga panahon na talagang nagkalaglagan at nag-iiwanan sila sa ere. So yes, hindi natin ma-blame na talagang ma-question once in a while ang dignidad ng isang fan, ng isang fandom or ng isang fan, ng grupo ng mga fans ni Maymay Entrata against each other, lalo na pag meron silang di pagkakaunawaan o pagkakadisgustuhan among themselves. Pero sana you're gonna come back together as a big one whole Maymay family. It is not for whatsoever reason, but for the best na pwede nating maibigay ang totoo at 100% na suporta natin sa nag-iisang kabugera na si Maymay Entrata. Yes, mga kaibigan, lately lang ay naglabas ito si Maymay ng kanyang TikTok na kung saan ginagawa yung mukha niya. And I think this happened sa Milan po. But then here, have a look at this video and hope this will make you smile and this will make you forget whatever angst is in your heart or whatever Worries na meron kayo as of this moment. Just let us all smile with this girl, Marydale Maymay Entrata. And I know how much you loved her and sometimes you swayed, pero I know you can't really just let go in adoring this girl, o di ba? Ayan, and so hindi niyo siya pwedeng maiwan-iwan kasi dahilan sa mula noon hanggang ngayon may mga shortcomings man, but then she always make you smile once in a while. Alexander Lexter Jules, narito po ang kanyang TikTok na yan. Let's go, Maymay. There you are. That's Marydale Maymay Entrata with her TikTok video. Straight from Milan, I think. And then, yes, my Dreamers, meron siya ditong Power Stream Tsada Mahigugma 11 hours ago on Spotify. Please use this playlist. Thank you. And then, included in this playlist is Maymay's Tsada Mahigugma, of course, on number 26. Maymay now on number 26. Tsada Mahigugma, Ama Kabugera, Huling Hugot. All of the songs of Maymay, again and again, it's repetitive po, mga kaibigan. Kung kaya this can help in bringing more numbers of views sa kanta ni Maymay na Tsada Mahigugma. Kung kaya, no wonder, Tsada Mahigugma is now getting 500,000 streams as of today sa Spotify, mga kaibigan. And it's now on number 1. Just keep going. Don't ever sway. Don't stop. Just keep supporting Marydale Maymay Entrata. Follow Whisper Philippines, mga kaibigan, sabi ni Maymay Dreamers. Pagkatapos maglagay si Whisper Philippines ng blurry photo na kung saan nilagay dito, "She's here. Comment below who Who our newest Whisper bestie is. And sa habangs pa lang daw, and with this very long and thin arms, we know that it is Marydale Maymay Entrata. With that, because of that, sabi ni Maymay Dreamers, baka pwedeng i-follow nyo ang Whisper Philippines sa Twitter account nila, sa Instagram, sa Facebook, sa YouTube, and sa TikTok. With that, we'll be updated every minute, every single day as to kung ano man ang gagawin ng Whisper, any project Whisper with Marydale Maymay Entrata will be always updated straight away. O, diba? So, yeah. And Star Magic Ball is coming so soon. And I know all of us can't wait para makita ang kaseksihan ng isang Marydale Maymay Entrata. And let's see kung kaninong designer kaya ang isusuot ni Maymay this time sa Star Magic Ball 2023. Alexander Lexter Jules, I know you are all excited. Me too. And I can't wait also to see kung meron bang TV commercial itong Whisper ni Maymay. And I cannot wait to see itong interview with Maymay ng kanyang song na Tsada Mahigugma. Bukas po yan, of course, sa ABS-CBN channel, Star Music po yan. Alexander Lexter Jules, patuloy lang po natin i-stream sa Spotify ang Tsada Mahigugma, Autodeadma sa YouTube channel ng ABS-CBN Star Music, and Tsada Mahigugma, of course, as well sa YouTube channel ng Star Music ABS-CBN. Alexander Lexter Jules, magandang hapon po sa inyong lahat.